Hello guys, paano ayusin yung security boot fail sa Acer travelmate P214-55 Laptop? Press nyo lang yung F2 sa keyboard. Papasok tayo sa BIOS setup para ma-check natin yung problem ng laptop natin. Yan, click nyo lang yung security. Pag nakapasok na kayo dyan sa BIOS setup ng laptop. Tapos, press nyo lang yung set supervisor password. Yan, magki-create tayo ng password. Mag-create lang tayo ng bagong password. Kayo nang bahala kung ano ilalagay yung password. Yan, lagay ko muna 1, 2, 3. Pero tatanggalin ko din yan pag naayos na natin yung security boot fail ng laptop. Click lang natin okay. <clears throat> Tapos yung secure boot, i-off lang natin. Yan, pag na-off na natin, i-exit na natin yung laptop para ma-save natin. Ganyan yung gagawin nyo guys para ma-reformat nyo yung laptop. Yan, exit, save lang yun. Kailangan natin mag-create ng password. Kailangan din natin i-restart yan para ma-save yung ginawa natin. Yan, click lang natin yes. Pag nag-click natin, nag-restart na yan, yan, pwede na natin i-reformat yung laptop natin. Kita nyo, nawala na yung secure boot fail niya. Ayun guys, ganun lang mag-ayos ng laptop dun sa security boot fail. Ayan, bali yan. Pwede natin reformat yung laptop. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood.